Alam mo bang may isang sekretong sistema na matagal nang umiikot sa mundo? Hindi mo nakikita, pero nararamdaman mo. Isang sistema kung saan ang mayaman parang automatic na nadadagdagan ang yaman nila bawat taon. At ang mahirap, kahit anong kayod, parang mas lumalalim pa sa utang at hirap. Bakit ganon? Kapalaran ba? Pinanganak lang bang swerte ang mayaman at malas ang mahirap? O baka naman may tinatagong money trap na kinapapalooban nating lahat? Pero hindi natin alam kung paano makaalis. Kung iniisip mo na baka wala ng pag-asa para sa'yo o baka huli na para magbago, mali. Kasi sa video na to, hihimayin natin ang totoo. Paano gumagana ang money system? Bakit parang V I P pass ang mayaman? At ano ang pwede mong gawin para hindi ka maipit sa cycle ng kahirapan? Kung seryoso ka sa pagbabago ng financial life mo, tapusin mo to. Dahil after mong mapanood, magsisimula kang tumingin sa pera at buhay sa ibang paraan. At baka ito na ang turning point mo. Isipin mo, may dalawang tao, si Zion at si Miguel. Si Zion nagtatrabaho bilang empleyado sa isang kumpanya. Si Miguel may maliit na negosyo na nag-umpisa sa online selling. Pareho silang kumita ng ten thousand ngayong buwan. Pero guess what? Magkaibang magkaiba ang ending ng pera nila. Si Zion, natapos ang buwan na halos wala nang natira. Si Miguel, natapos ang buwan na mas malaki pa ang pera niya kaysa noong nagsimula. Anong difference? Si Zion ay nasa tinatawag na income to expense loop. Ang ibig sabihin nito, lahat ng kinikita niya, diretso sa gastos, renta, kuryente, tubig, pagkain, utang, at paulit-ulit lang ito, buwan-buwan. Si Miguel naman ay nasa income to assets to more income loop. Ang pera niya, bago gastusin, dumadaan muna sa mga assets. Halimbawa, binibili niya ng stocks, ni-invest sa negosyo, o pinapautang sa mga taong may kasunduan at interest. Ibig sabihin, kahit wala siyang ginagawa kinabukasan, may dumarating pa ring pera. Ito ang hindi sinasabi sa atin sa school. Kapag ang pera mo laging dumidiretso sa gastos, ikaw ang nagtatrabaho para sa pera. Kapag dumadaan muna sa asset, pera ang nagtatrabaho para sa'yo. At habang hindi mo binabago ang loop na yon, kahit gaano ka kasipag, babalik at babalik ka sa starting point.
Narinig mo na siguro ang compound interest. Sabi nga ni Albert Einstein, compound interest is the eighth wonder of the world. He who understands it, earns it. He who doesn't, pays it. Para mas malinaw, imagine mo to. May dalawang tao ulit, si Lara at si Tara. Si Lara, nag-iipon sa M P two ng Pag-ibig at kumikita ng six percent per year. Si Tara, may credit card balance na hindi nababayaran at may three percent monthly interest. Pagkatapos ng sampung taon, si Lara, kahit hindi na maghulog, patuloy na lalaki ang pera niya dahil yung interest na kinikita niya ay kumikita rin ng interest. Si Tara, kahit nagbabayad buwan-buwan, lumalaki pa rin ang utang niya dahil yung interest sa utang ay pinapatungan ng panibagong interest. Ito ang tinatawag na money snowball. Pero magkaibang direksyon. Pataas para sa may investment, pababa para sa may utang. The money trap here? Kung hindi mo naiintindihan ang power ng compound growth, malamang ikaw ang nasa side ng compound debt. Kaya yung iba, kahit twenty years nang nagtatrabaho, wala pa rin naipon. Kasi yung kinikita nila, nakalaban ng interest ng utang. Isang malaking advantage ng mayaman, access. Kung may pera ka, mas marami kang pwedeng pasukin na investments at negosyo. Example, kung may one million ka, pwede kang bumili ng prime lot na tiyak tataas ang value after five years. Pero kung five thousand lang ang pera mo, hindi mo magagawa yon. Baka online reselling o maliit na tindahan lang ang kaya. Pero hindi lang sa investment yan totoo. Sa education, mas afford ng mayaman ang quality schools, kaya mas maganda ang job opportunities ng anak nila. Sa networking, mas madali silang naiimbitahan sa mga business deals at partnerships. Parang V I P pass yan sa mundo ng pera. At habang wala ka nun, kailangan mong gumawa ng sarili mong ticket. Paano? By building skills at relationships na magbibigay sa'yo ng mas magandang opportunities kahit maliit ang puhunan mo ngayon. Ang mindset ng mahirap at mayaman, magkaibang magkaiba. Ang mahirap, scarcity mindset. Laging iniisip kung paano mabubuhay ngayon. Gumagastos muna, nag-iipon kung may sobra. Ang mayaman, abundance mindset. Iniisip kung paano lalaki ang pera bukas. Nag-iipon at nag-i-invest muna. Gumagastos kung may sobra. Simpleng halimbawa, kung kumita ka ng one thousand at ang una mong naisip ay, anong mabibili ko?
Scarcity mindset yan. Pero kung naisip mo, paano ko mapapalago ito? Abundance mindset yan. Hindi lahat ng mayaman ipinanganak na may pera. Pero halos lahat ng yumaman, ipinanganak man sa hirap, pinili ang tamang mindset at hinasa ito araw-araw. Kung ngayon, nasa poor side ka ng system, may paraan para makalabas, pero hindi instant. Three steps para makaalpas. One. Ayusin ang cash flow. Bawasan ang unnecessary expenses. Dagdagan ng income sources. Two. Simulan ang asset building. Kahit maliit, basta consistent. M P two, index fund, small business, digital products. Number three, palitan ng mindset. Aralin ang pera tulad ng pag-aaral mo sa trabaho mo. Tandaan, hindi mahalaga kung gaano kaliit ang simula, basta tuloy-tuloy. Kasi sa mundo ng pera, consistency beats speed. Mas mabagal na diretsong daan kaysa mabilis pero paikot-ikot. So bakit nga ba mayaman, lalo yumayaman, at mahirap, lalo naghihirap? Hindi lang dahil sa swerte o malas, kundi dahil sa sistema ng pera, mindset, at access na hawak nila. Pero tandaan, may choice ka. Pwede kang manatili sa cycle o magsimulang gumawa ng paraan para makalipat. Remember, ang pera parang alon. Kung marunong kang sumabay, dadalhin ka nito sa pampang ng yaman. Pero kung hindi, kakainin ka ng alon at ibabalik ka sa ilalim. This is the Brown Investor reminding you, hindi nagmamadali, pero siguradong makakarating sa financial freedom.